Kaya mga kapanyero, ganun ang ginawa namin. Kaya nakabayad kami ng sampung taon at dalawang buwan sa aming townhouse. Magandang araw mga kapanyero. Ngayon po araw ng Lunes. Uh, nandito lang po ako sa park na malapit sa tinitira namin. At gusto ko lang rin hong i-share sa inyo kung ano po ba yung tinitira namin dito. Yan mga kapanyero, ito nga pala yung unit na tinitira namin. Ito, madami siya na magkakatabi siya. Bali mga kapanyero, ito nga pala townhouse. Kasi ang pagkakaalam ko, pagka condo, parang isang palapag lang siya na yun ang buong area nyo. Bali itong area kasi namin na to, parang style townhouse siya kung tawagin natin sa Pilipinas. May tatlong kwarto sa taas, uh, yung kainan, yung sala nyo nasa first floor, tapos may basement. Ganun yung style nito. Ganun po mga kapanyero, nung dumating nga po kami rito, bali yung asawa ko nakakuha na siya ng apartment. Medyo uh, hindi naman ganun kagandahan yung apartment na nakuha dahil nga pagka-apartment, iba-iba ang tumitira, in and out ang tao dyan, pagka ganyang klase ng bahay. So, hindi rin ho kami naging komportable sa apartment. Wala pa akong trabaho, kadarating lang. Bali nga mga kapanyero, uh, nangupahan kami ng October, November, December sa isang apartment na hindi naman ganun kagandahan. Bali ang itsura niya mga kapanyero, palapag, iba yung nakatira sa first floor, iba yung nakatira sa second floor, iba yung third floor. Ganun ang style niya. Bali, magkakaibang pamilya ang nakatira sa bawat floor ng apartment na yon. So kami, napunta kami sa third floor na sa paglilipat pa lang ng gamit is napakahirap na. Lalo pa kung apartment. At yung itsura niya, may dalawa siyang kwarto na hindi naman ganun kagandahan. Uh, luma, lumang apartment siya. Doon kami tumira ng tatlong buwan. Then, December twenty thirteen pa rin, bali, naisipan namin na maghanap-hanap na ng matitiran dahil nga hindi kami komportable sa sa apartment na yon. Tapos ang laundry niya nasa baba, lahat gumagamit, coin laundry ang ginagamit namin. So hindi hindi komportable para sa amin. At higit sa lahat, yung bata, yung anak namin, uh, malayo yung school na napasukan. So sabi namin, hindi na, nag-usap kami na hindi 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 kami komportable dun sa lugar na yon. So nagpa pumunta kami sa bangko, nagtry kami na magpa-approve para sa mortgage o maglo-loan kami ng housing loan. Naaprubahan naman kami, pero hindi ganun kalakihan ang naaprubahan sa amin, pero pwede pa rin. So yun nga, nag-start kaming December, medyo may snow na yon, naghahanap na kami ng matitiran. So ang una namin ikinonsider sa paghahanap ng matitiran, syempre yung bata. Yun ang unang-unang ano namin, i-consider namin, yung school ng bata, kung gaano ka layo. Dahil alam nyo naman, grade two lang nung dumating dito yung bata, mahilig pa siya sa laro, puyat. Tapos pagka malayo ang school, mapipilitan ba siyang gumising ng maaga? So yun ang isang mga ikinonsider namin. Pangalawa, uh, yung transportation. So dapat malapit lang kami sa bus station kasi nga uh, hindi pa ganun yung driving na nandito, wala pa kaming kakayahan na bumili ng sasakyan. So sabi ko, baka magsimula muna kami sa pagbabas-bus, so mag-bus muna kami, ganon. So ikinonsider namin yung lapit ng bus station. Bali, yun yung pangalawang option lang namin. Pangatlo, yung layo sa magiging trabaho namin. So yun yung mga yun yung mga ikinonsider namin. So yung mga makakapanood nga pala ng video na to na kung sino yung mga kababayan natin na meron na kayong pending application, sana makatulong to sa pagsisimula nyo rito. Kasi yun ang ginawa namin talaga. Na yun ang ginawa namin na, na simula dito sa Canada. Bali mga kapanyero, ang unang ikinonsider nga pala namin is yung bata, di ba? So, naghanap kami na matitira namin na malapit lang ang school. So, yun ang talagang inuna namin. Marami kaming pinuntahan na tinignan, meron diyang magaganda, meron din naman pangit. Ah, merong mga ano, may mga may mga bahay kaming nakita na ah, masyadong sira-sira na yung loob, luma, ganun. So, yun nga, yun nga ang mga isang ikinonsider at, at higit sa lahat, yung price ng bahay. Maraming bata ngayon dito na mga naglalaro, ayan. Dahil nga, nandito ako sa park ngayon, araw ng Lunes. Kaya nandito sila, mga naglalaro. Lalayo lang muna ako at para... Ayan.
Ayoko rin namang mabidyohan yung mga bata, baka sabihin ng mga may makita ko yung parents na baka sabihin binibidyohan ko. Umiiwas din ako sa, sa pagbibideo sa mga ibang tao rito. Yan mga kapanyero, bali ang napuntahan namin, nakapaghanap kami rito ng bahay, hindi siya single house. Kasi ang mga, noong mga panahon na yon, ang single house, ah, napakamahal. Lalo pa kung brand new, kahit na siya second hand na bahay, basta single house, ang mahal. So sabi namin, maging practical lang kami na kumuha muna ng maliit. Pero kaya nga ang nakuha namin, ah, yung tinatawag na townhouse. Yun yung, yun yung tinira namin. Doon pa rin kami nakatira hanggang sa ngayon. Yan mga kapanyero, ito nga pala yung townhouse na tinitira namin dito. Yan. Bali ang katabi rin niya, ito na, ito yung pinaka-park niya. Katabi na rin ng park dahil nga ang ikinonsider namin yung bata na meron siyang pagka-summer, dito lang siya nag-i-stay, dito sila naglalaro ng mga kaibigan, mga kaklase, nandito lang sila. So, ito yung park niya. Ito yung townhouse na tinitira namin. At ang pinaka-importante sa lahat mga kapanyero, ito yung school na katabi lang. Ayan mga kapanyero, fence lang ang pagitan ng townhouse namin dito sa school na pinag, pinag-aaralan ng anak ko. Mga kapanyero, nandito tayo ngayon sa likod ng school. Hindi ako makapag-video sa harap dahil nga araw ng Lunes, ang daming, uh, ang daming bata sa harap, maraming mga parents na nag-iintay. Hindi ako makapag-video sa harap. So nandito tayo sa likod ng pinaka-school nila. Ito yung school. Ito may mga batang naglalaro dito. Ito yung pinaka-playground nila, basketball court nila. At ito na mismo ang townhouse na tinitira namin. Grade two lang siya dumating dito. So kailangan naming humanap ng malapit na school dahil nga ayaw namin na gigising ng maaga, uh, puyat pa dahil nga puro laro yun. So maninibago yun. Ayaw din naman namin pressurein yung, yung bata. And mga kapanyero, ang isa pang dahilan is hindi na namin ihahatid yung bata. Hindi na kami magdadrive. So ano kami sa oras. Kumbaga, hindi kami hirap sa oras para ihatid yung bata sa school. Dahil nga ang isang problema rito, yung, yung layo ng mga school, hindi naman ganun ka, Kalapit ang mga school dito. Gigisingin lang namin, ipaghahanda lang namin ng pagkain, ng baon. Siya na, siya na ang tatakbo na yan, tatakbo na sa school dahil nga katabing katabi lang. So hindi kami nangangamba na tatawid pa, malayo, yung biyahe. At least kung ano, siya lang, siya lang mag-isa ang umaalis sa bahay. Tapos alam lang namin kung anong oras siya darating, magbubukas lang. Minsan may dala na siya susi, magugulat na lang kami, nasa bahay na. Anong kakomportable ang ginawa namin. Kasi nga siya yung talagang priority namin noong mga time na yon. Tapos, uh, mga kapanyero, yung layo naman ito sa pinagtatrabahuhan namin nung time na yon, dahil nga wala pa akong trabaho, nasa Tim Hortons pa lang ako, parang five minutes lang. Tapos sa misis ko, parang three minutes lang ang layo na pwede pa nga lakarin minsan. Bali mga kapanyero, ang presyo nga pala ng bahay na to noon, sampung taon na ang nakakalipas, one hundred ninety-five thousand ang pagkakakuha namin. So, ito yung mga townhouse na tinitira namin. Palakad-lakad lang muna ako. Papakita ko sa inyo mga kapanyero dahil nga kung gusto nyong malaking bahay, syempre malaking loan ang uutangin nyo. Mahirap din magbayad pagka malaki ang utang dito sa Canada. Mga kapanyero, naglabas nga pala kami rito mga eleven thousand ang noong time na yon. Yan mga kapanyero, ang daming kalat. Talagang wala nang ano, puro kalbo na ang mga puno rito. Mga, mga nagbabagsakan na. Ito. Ito nga pala, yung isa pang parking ng condo. Ganito lang ang parking niya, hindi tulad ng ano, hindi tulad ng single house, may sarili kang garahe. Pagka condo, may kanya-kanyang spot ang bawat isang unit dito. Kung dalawa o tatlo ang sasakyan mo, pwede kang mag-rent ng spot. Pero hindi dito sa area na to, meron talagang lugar ng dun yung mga rental na parking. Pero kung gusto mo namang magtipid, o pwede ka namang mag-park dito sa karsada tulad ng mga to. Yan. Dito lang nagpa-park sa karsada. Yan, dito kami nakatira mga kapanyero sa lugar na to. Yan.
Ang problema lang dito sa lugar na to, hindi kayo magkakakilala. <laughs> Yun lang. Kahit na yung iba, uh, pagka nakakasalubong ko, ayun, bina, nagkakabatian kami, ganun lang. Yung katabi lang, katabing unit. Pero yung karamihan dito na hindi tulad sa Pilipinas, kahit sa kabilang barangay, di ba? Kakilala mo na dito hindi mo hindi mo kayo nagkakapansinan, hindi katulad sa Pilipinas na malakas pa ang chismis kaysa sa internet. Yung mga ganon, dito hindi. Hindi kami magkakakilala rito. Sa labing isang taon ko na rito, sa sampung taon ko na rito sa bahay na to, wala. Kukunti lang yung, yung kakilala ko. May mga Pilipino rito nakatira noon, pero wala na rin ngayon. Bali, lumipat na rin sila. Eto mga kapanyero, pagkapapasok nga pala yung anak ko rito, ito lang yung fence niya. Ito may butas na kagad dito. Dito sila dumadaan, papunta na sa school. Dahil nga ito ang school. So dito lang sila sumusuot. Meron talaga nakadesign na daanan dito para sa mga bata. So talaga napaka-komportable nito para sa bata. Time kasi na yun mga kapanyero, hindi kami naghangad ng malaking bahay. Bali, ang gusto lang namin nun is magkaroon kami ng sariling bahay na kesa mangupahan, kesa mag-apartment kami. Dahil nga, pagka-apartment, uh, hindi ano eh, wala kang lusaw na kagad yung pera mo pagka-apartment. Saka yung price ng apartment doon, eh mas malaki pa ang rent kaysa sa mortgage. Tas, so tayo mga, mga kapanyero, yan, dito, balik tayo rito sa park. Mga kapanyero, ang rent namin noon ay ay one thousand fifty nung time na yon. So one thousand fifty, uh, lusaw na kagad yon. Wala kang mabubuong equity ron, wala. Siyempre mga kapanyero, uh, hindi ganun kaganda, hindi ganun kalaki yung kinuha namin bahay. Siyempre, sa one hundred ninety-five na presyo ng bahay na yon, marami rin naman na pagawain. Unang-una, uh, kailangan mong pinturahan, kailangan mong i-repair, i-renovate yung mga iba, yung mga toilet, uh, carpet pa siya. So marami rin siyang pagawain dahil sa one ninety-five na yon. Pero nung nakita ko kasi yung bahay na yon, napakakinis niya. Wala siyang tama sa mga wall, wala siyang gasgas, wala siyang butas-butas, wala siyang crack. Kaya ko nagustuhan din yun, yung, yung bahay na yon. Parang lahat dito, Ah, ang bahay dito, masasabi ko lang sa inyo mga kapanyero, cosmetic. So, kung isang tingin nyo, makikita nyo na na pwede pang i-repair, uh, pwede nyo i-renovate. Yun, kung sanay kayong mag-renovate dito, panalong-panalo kayo. Makakabili kayo ng murang bahay, tapos i-renovate nyo na lang. Yun, yun ang pinakamaganda na, na yung mga pupunta rito na marunong sa carpentry. Dahil nga, yung isang tindahan dito, isang malaking tindahan dito, lahat ng klase ng mga bagong design, bagong flooring, nandoon lahat. Kung ako kasi, uh, hindi naman ako ganun ka hundred percent na marunong sa mga ganun, pero nakakaintindi ako kung paano ilagay, kung paano ikabit. So ang ginawa ko, nung nakita ko yung bahay na yun na alam kong may potential na pagandahin, yun ang pinili na namin. Unti-unti ko ni-renovate na hindi naman isang ano, hindi isang biglang renovation. Halimbawa, tong summer na to noon, ah, ito ang magiging project ko, flooring, pintura, ganun. Siyempre, ang pangalawang i-consider natin, ah, yung transportation, di ba? So, paglabas namin sa harapang pintuan namin, lalakad ka lang ng konti, nandoon na kagad yung bus stop. So, napakadali ng transportation para sa amin, para makapunta kami ng mall, makapunta kami sa mga grocery, na ang dali-dali lang talaga. Dahil nga, yun yung isa sa pangalawang ikinonsider namin. Unang-una, yung school ng bata. Pangalawa, yung transportation. Yung pangatlo, yung layo nito sa magiging trabaho namin. So wala naman kaming naging problema. Ang, ang layo nito nga pala sa warehouse na pinagtatrabahuhan ko ngayon is twelve minutes drive. Ganun lang siya kalapit. Na wala naman siyang ganun ka stoplight, dire-diretso lang. Ganun kalapit. So yun nga lang, mga kapanyero, syempre, iba pa rin yung sinasabi ng mga iba nating mga kababayan na, na yung mga narinig ko noon na, ah, townhouse lang, ah, townhouse ka lang nakatira. Yung may word na lang. Ganun yung mga ibang Pilipino rito na pagka nagsalita, may lang. Alam nyo na kung anong ibig sabihin nun, di ba? So hindi ko pinapansin na lang yung mga yon na mismo sa mismo narinig ko yon. Oo.